Ning nagsingabot nga Sinulog, ang Mandaue City Hall nagpahimangno sa mga nagnegosyo, ilabi na kining mga imnanan nga mag-regulate sa ilang mga dapit ug siguroong natuman ang mga palisiya sa syudad. Ang detalye ni Nico Sereno.
Bisan kun sa Cebu City ang sentro sa makalihukan sa Sinulog Festival ug Fiesta Senior karong Domingo, apan gilauman nga lakip sab sa dagsaan sa mga bisita ang mga silingang dakbayan dinhi sa Metro Cebu. Sa Mandaue City, walay direktiba nga mupatuman og liquor ban. Apan gipangandaman sa syudad ang pag-abot-abot sa mga tao nga musuroy og mutambong sa mga events. Maong nagpahimangno ang labaw sa Business Permit and Licensing Office.
Ang importante lang ana is kani nga mga events organizer, kani nga mga business establishments, i-ensure lang nila ang security, ma-monitor nila ang safety sa ilang mga kuan, unya kanang ma-regulate pod ang mga customers nga dili mo palabi sa pag-inom.
Subli nga nagpahinumdom ang BPLO head sa pagtuman na sa mga lagda base sa permit sa mga establishmento. Katong dunay permit to sell liquor, kutob ra sa pagpamaligya apan dili magpainom sa ilang dapit. Laing permit ang gikinahanglan sa mga resto bars o KTV, mga dapit nga imnanan gayud.
Mga bars, resto bars, kanang mga KTV or kanang mga events places. We told them that we will not kana ganing strictly regulate them. We just want them to be aware nga if naay mga untoward incidents and we conduct our own investigation and see the liability of the business, that's where we come in.
Auhag ni Malate, kooperasyon sa mga business owners, lakip na sa mga customers ug sa katilingban alang sa kaluwasan sa tanan.
Let's celebrate Sinulog kanang unsay tawag ani, nalay control, ikuan lang, safety gihapon. Unya we have to also mind our actions isip mga kanang Sugbuanon.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.